Mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines, huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Nagtatrabaho lang po kami bilang isang dating sundalo. Inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito, yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.